Rio Bahado, kan Andres Uncle. Ito kay Ate Virgie, si Madam Andres nagtitirik kasi nalibre siya sa panonood ng T V at nakikain. <laughs> So, ayan, si Madam yung family. Ayan, kay Epifania Bahado. Ayan.
Siyang kanya palola.
Kanja pa Lola.
Auntie ko.
Ah, auntie mo. Okay. Ayan, guys. Hello, November one. At pupunta ka kami ngayon sa Campo Santo ni Madam. Ayan, si Madam ganda-ganda. Parang nanay kita ka natin, Lerma, twenty.
Kumahuram.
Bayaran. Oh, gam na pahuramit here. So, kasi, ayan, dito muna kami Ate Lerma kasi nga, oo, para may drinks ako. Bili na kayo ng fishball. <laughs> Babalik-balik ka ng sarap. Ayan si Madam. Ala, wait, si Madam na inaadlawan. Nakalimutan ko si Madam. Payungan. Diyos ko. Si Madam ko nasusunog na.
Yay ka, madam.
<laughs> Madam, kailangan papayungan.
Ah, may dananam. <laughs> Yay ka.
<laughs> May nagbibita ng mga kandila, guys. Sabi ko si Madam kung bibili, wait lang. Ah, punta na kami. Kasi may mga, dito may police, guys. Kasi may nagbibita ng mga kandila.
Wala, kinsa na ngayon pa ka di. May dulong na eh.
Ito yung ano nila. Ah, punta na kami papasok. Ang tao na talaga. Kasi may nagbibenta dito lawa-lawa.
May dananam.
Mga bata may kandila. Ito may lawa, may mga palaro-laro. Tingnan mo, may palubo-lubo pa. <laughs> May palubo-lubo pa.
Ano na nila kita kahuman?
Tapos dyan, ayun, may nagbibita dyan. At dito may nagbibita rin. Dito, hello.
Ano na nila kita kahuman hit?
<laughs> Ayan, ang ganda. <laughs> Dami ng tao, guys, dito. Mga abangers sa mga, ano.
Ano na lang kita mamanghit? Panaod hit ko ay.
Ah, okay, sige, go.
Hit.
Ah.
Ay, dali na talaga yung padre pakla.
Alay, ito na talaga yung father. Di sila, oh, mga friend ko.
Happy tea.
Ayan.
<laughs>
Labongga. Wait lang, hindi na si father. Ikikis namin. Siyempre, ito yung mga ano namin, mga friend. Hello. Hindi ko yung mga plastic kong mga friends.
Basi lipayon ng Diyos.
Ito kami kay Denver, bibisit. Ay. Hala, may mga empatay dito.
Ngisi sinulod basta tikang na mahimo in ini.
Nagdidinver.
Wara kin adlaw nga di.
Mga friendly and hero. Di, madam. Kay Ma'am Shani. Ang Tatay Pilo. <laughs> Ayan, papasok na kami sa mundo ng Encantadia ng mga patay.
Dito. <laughs>
<laughs> Marasa. Ayan, si Madam. Tara kay Sir Marvin. Ang daming tao dito, guys. Hapon na to eh. five thirty na yung time. So, ayan, ang daming tao.
Last na napupunta namin.